Amin.
Mm, ya, mm, ya, mm. Ayun mga tol, no. Grabe, grabe yung
Tara, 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 tara.
tara, tara, tara.
Sa abot ng aming makakaya.
Tara. No. Yan yung mga kasama natin.
Kung maaari. Uh, alam mo na, hindi muna tayo mag-umpisa ng putok.
Oh, yan yan.
Mm.
Sige.
Hayaan natin sila yung maunang magpaputok.
Mm.
Ligaya, andun na.
Pero,
Ligaya, andun na sa Ligaya.
nandun na, nandun na.
Pinauna ninyo?
Oo. Pinaunan namin sa patag.
Tara.
Tara na.
Ang kinis ng baril mo, tol.
Eh, ingat, good luck.
Tara, tara. Sige, sige.
Nana, hindi ka na lang sa ating kampo. Magpahinga, magpahinga ka na lang doon. Ako nang bahala dito. Mag-ingat ka, Nana.
Parang may umalis, parang
Sige na na. Hanapin ko, hanapin natin si Ligaya. Kung nasaan na yan.
Mag-ingat kayo dito ha, maging mapagbantay.
Commander, una na.
Ingat kayo.
Una na.
Alis na ako, babalik na ako sa kampo.
Hmm.
Hanapin natin sila.
Hintayin natin si Boss thirty-four.
Si Ligaya. Hanapin ninyo. Kung nasaan na si Juan. Ligaya. O ikaw, dun ka. Dun kayo maghanap. Jackie! Dun kayo. Dun kayo maghanap. Dun kayo maghanap. Baka nandun na si Ligaya.
Para na sa tabi-tabi. Gawasan ko siya sa mamang loob.
Doon kayo, doon kayo. Doon kayo maghanap. Hayop na yan. Bakit hindi nawala? Ano? Jackie! Doon ka! Doon ka! Doon kayo maghanap. Saan ngayon? Si Ligaya. Ngayon. Kita natin. Halabugin niyo ang bawat paligid! Kung nasaan si Ligaya?
Patay na, patay na.
Bakit biglang nawala si Ligaya? Hanapin ninyo!
Dito na yung dalawa. Dito na yung dalawa.
Hanapin ninyo!
Ha? Oo.
Hanapin ninyo!
Itago na lang. Itago na. Itago baka mabaril lahat yun.
Hanapin lang mo.
Baka mas mabuti na mabaril tayo.
Saan na si Ligaya? Basta! Ang akong ingon sa inyo! Ang mga palibot! Pangitaan ninyo! Pangitaan ninyo!
Patay, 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 patay. Sa likod, sa likod. Mm. Mm. Ya. Mm. Ya. Mm. Ano, tuluyan natin yan. Ha? Ayo, di natin yan tuluyan. Magkap Tingnan niyo yung kwintas, tol. Patulogin natin.
Na, tulog na.
Saan? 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 Saan?
Hinimatay. Tayong dalawa. Buhatin niyo, buhatin niyo.
Tara, tara, tara.
Hinimatay na.
Ting.
Nakatulog, nakatulog yung kapatid. Pinatulog muna namin. Eh, kasi matapang.
Hmm. Ano?
Baka, baka magkabarilan kami.
Napakatapang batang to.
Tago mo yung baril niya to.
Nagalaban pa.
Tara, punta.
Saan natin dadalhin ito?
Ha?
Dalhin natin sa kubo.
Doon sa baba.
Dalhin natin sa baba.
Sige, lalayan mo. Sorry.
Hmm.
Wala mo. Sige. Dali mo isa. Naubos na ba yung ito ni?
Oh, tara, tara.
Oh, ubos na yun.
May nakatapang patauhan. Dala naman isa.
Uh, bigat tol. Tingnan niyo sa likuran ha.
Eh. Lakas.
Okay lang. Okay lang tol. Sobrang bigat nito tol. Mga ilang kilo kaya to.
Sige. Hinimatay lang yan.
Tingnan.
Tol. Tol.
Tingnan mo nga yan.
Kumpirmado nga eh.
Ha?
Ano?
La, lao.
Tingnan nyo, tingnan nyo. Tingnan nyo.
Sige nga.
Parehas nga tayo. Saan yun sa'yo?
Ipakaw daw. Isingin mo, isingin mo daw, isingin mo daw.
Yun nga, yun nga.
Wala tayong tubig.
Confirm, confirm.
Isingin mo daw. May tubig ka, Tol?
Pareha tayo.
Tubig.
Sige, isingin mo daw. Kuyapan na ba? Kuyapan.
Kailangan ng tubig yan.
Ha?
Oo.
Tubig.
Okay, maghanap muna ko.
Ipakaw daw.
Wala tayong tubig.
Ya. Okay, ikaw daw.
Buhay pa to, buhay pa to.
Rafael.
Oh, gumalaw, gumalaw. Oh, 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 oh.
Tara, tara! Bantay ha. Bantay, may, may mga tauhan ha.
Ikaw maingay. Ikaw maingay.
Ano, ano, ano yun?
Ikaw maingay. Ganito. Wala ka nang magagawa.
Yun, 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 may mga tauhan to. Mga palibot to.
Hmm?
Ito na na.
Mga tauhan to.
Oh, nasa, nasa paligid.
Ikaw na ang maingay. Baka mamatay tayong lahat dito.
Bantay, bantay.
Hmm. Ah, pawakan mo, pawakan!
Uy, uy, uy. Pigilan yung bunganga. Takpan nyo.
Ikaw maingay.
Takpan, takpan nyo. Meron mga ano. Mga kasama mo na nakaaligid sa atin.
Ikaw maingay.
Huwag kang maingay. Kakausapin ka lang namin.
Oh, kakausapin ka lang.
Kausapin! Ha? Puro kayo mga traidor!
Maingay!
Kakausapin ka lang namin. Kasi may nalalaman kami tungkol sa kwintas mo. Kung gusto mong malaman, makikipag-usap ka sa amin. Ano?
Wala akong pakialam!
Mapipilitan kami. Patulugin ka ulit.
Wala akong pakialam! Sino ba kayo? Ikaw, Dave. Pasalamat ka!
Saan yun? Ha?
Hindi kalaban.
Hmm, patay na, patay na.
Kunin mo baril! Kunin mo baril! Kunin mo! Kita! Ay, patay!
Hmm?
Dali, dali!
Huwag kang maingay. Dahil may sasabihin lang kami sa'yo.
Yan lang. Meron natin long barrel.
Wala akong pake!
Naagaw.
Sino ba kayo?
Kami ito.
Sa akin to. Sa akin.
Ikaw, Dave. Pasalamat ka! Dahil niligtas, niligtas ka ni Dudong. Nandyan pa si Rafael. Suabe!
Pwede mo. Huwag
Nandito pa kayo puro mga traidor!
Commander. Huwag ka munang maingay dyan, Commander.
ka maingay.
Huwag maingay. Kung ayaw mo, pare-pareho tayong mamatay dito.
Ah! Wala akong pake! Tulong!
Huwag ka maingay.
Hmm.
Patahimikin, patahimikin mo, Brad.
Pinatulog ko.
Kalmahin mo.
Pinatulog ko ulit. Kasi ang likot, ang tigas.
Wala no.
Ayaw makinig.
Yun na nga.
Kalmahin mo yan.
Pasensya na talaga, Commander.
Pinatulog ko na naman.
Brando, ginawa lang namin yan. Si, papapanga, ano, malagay tayo sa alanganin pag ganyan.
Tapos, pag pagising nito, itali na natin ito.
Maingay.
Itali na natin ito. Nang hindi na pumalag. Naubos na, tsaka naubos na rin yung mga kasama niya.
Sige, pakalmahin mo.
Tali muna natin to. Kasi mag, nagpupumilit. Saan muna natin ito ilagay?
Kumusta ka? Tigasing kapatid.
Hmm?
Ha?
Kapatid niyo yan, tol. Confirm niyo. Ha?
Confirm na namin. Siya yung may dala ng isang kwintas.
Ba, bantay ha, sa unahan ha.
So, ngayon, pagising nito, hindi na yan magpupumiklas. Bahala na magsigaw-sigaw yan. Wala nang kasama yan.
Yan, buhay pa.
Buhay pa yan.
Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin, tingnan natin. Brando, relax ka lang ha.
Oh, relax lang.
Relax lang, Brando, relax lang, relax.
Up.
Relax ka lang, relax ka lang, relax ka lang.
Mahayop kayo! Uh.
Wala ka nang kasama.
Relax ha, relax ka lang ha, relax lang.
Relax lang, relax lang. Oh, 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 oh.
Relax ka lang. Wala kang laban.
Tulong!
Wala kang laban.
Uh.
Wala na.
Naubos na namin yung kasama mo.
Wala kang laban, relax ka lang.
Huh, kala nyo mauubos nyo kami?
Mas mabuti mag... Hindi, relax ka lang.
Ha?
Wala kang laban dito.
Kala nyo mauubos nyo?
Wala kang laban, wala kang laban. Relax ka lang, mas mabuti mag-relax ka.
Oh.
Para walang mangyayari sa'yo. Sige, relax ka lang, relax ka.
Di ako takot!
Sige, putay kita.
Oh, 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 oh.
Ano?
Tuloy, tuluyan kita.
Relax ka lang, Commander.
Matigas mo, brother.
Commander Brando.
Wala ka nang maanuhan.
Oh!
Wala ka nang kasama, wala ka nang kasama.
Relax ka lang, relax.
Relax ka lang, ha?
Huwag ka, huwag ka nang sumigaw. Huwag ka na sumigaw.
Naubos na namin yung kasama mo.
Huwag ka na sumigaw.
Naubos na namin yung kasama mo.
Relax ka lang. Ay,
Relax lang, relax.
Nandito pa
ito mga kapatid mo.
Mahin, huminahon ka, huminahon ka.
kayo, puro kayo mga traidor!
Hey!
Huminahon ka.
Minahon ka.
Oh, mga kapatid mo.
Pansin mo ba ito?
Ito, oh.
Ha?
Ha?
Tingnan mo, tingnan mo.
Pansin mo ito?
Kita mo, kita mo, Brad.
Tingnan mo yan.
Ito, mga
Ha? O,
Wala akong
kapatid mo.
Para mahimasmasan.
pakialam.
isasampal ko to sa'yo.
Wala akong pakialam!
Mga kapatid mo yan. Relax ka lang.
Wala akong pakialam.
Makinig ka sa amin, makinig ka sa amin.
Ha?
Relax lang, relax, relax.
Puro kayo mga traidor.
Relax ka lang.
Oh.
Kami yung kami yung sinasabing dalawa mong kapatid.
Mga kapatid mo.
Huwag ka na, huwag ka nang malikot.
Kapatid!
Huwag ka nang malikot.
Ha?
Huwag ka nang...
Relax na, relax, relax.
Ganito lang.
Huwag na,
Ano?
Wala ka nang magagawa.
huwag na, huwag na. Huminahon ka, huminahon ka.
Ah.
Makinig ka, makinig ka.
Nag-iisa ka na lang. Nag-iisa ka na lang.
Nag-iisa. Akala ninyo maubos nyo kami? Ha?
Basta, relax na lang. Ano?
Okay, mag-usap tayo ng mag-usap tayo.
Mag-usap muna tayo.
Oh, usap, usap.
Sige, umupo ka ng maayos.
Huwag ka nang maayos.
Oh.
Oh, makinig ka, makinig ka.
Mag-usap tayo ng masinsinan, ha?
Oh, sandal, sandal. Sandal lang.
Mag-usap.
Wala kang laban, wala kang laban.
Di ba?
Mabuti mo ito ng tumigil.
Relax tayo, relax ka.
Mag-usap tayo, mag-usap tayo.
Mag-usap tayo.
Huminahon ka lang, huminahon ka lang.
Relax ka lang. Ano?
Okay, dito kami.
Hey, mga vlogger kami ha.
Alam ko. Kilala kita, forty-four.
Mabuti.
Kilala ko kayo.
So, may pag-usapan lang tayo.
Ngayon, salamat kayo.
Ito lang yung tumiglas. Wala kang laban.
Ayun na nga.
Nag-iisa ka na lang.
Naubos niyo ang aking mga tauhan.
Isa na lang. Ubos na mga kasamahan mo. Mga tauhan mo, ubos na.
Bakit?
Mas mabuting
Maghinahon ko muna, brother.
no, yan ka. Tingnan mo.
Puro kayo mga traidor. Ha?
Ang mukha mo.
Tingnan mo yan.
Wala kaming dala-dala, ha?
Ayan o.
Huwag ka nang mag-ano.
Oo.
Huwag ka nang mag-ano, tol. Kung ikaw yung kapatid namin, bakit ayaw mong sumama na lang sa amin?
Oo. Oo nga.
Sumama.
Bagong buhay ka na rin. Nang makapagsimula na tayo ng
Tingnan mo mga kapatid mo.
Ang una kong sasabihin sa kanya,
Yun nga.
Sige.
humingi ako ng tawad sa iyo, kapatid, dahil hindi ka namin na, uh, napagsama, no?
Mm.
Uh, naghiwalay-hiwalay tayo. Uh, patawarin mo sana kami, no? Kapatid mo, si Dave.
Oo.
Patawarin mo kami dahil napabayaan ka namin sa gubat, no? At naampun ka sa isang leader ng mga bandido. Humingi sana kami na sumama ka na sa amin.
Oo.
Wala kang magagawa dyan. Kami, sa tagal namin dyan sa bundok, meron ba kaming napala? Eh ikaw, bago ka pa lang dyan. Kaya kung ako sa'yo, bumaba ka na habang maaga pa.
Oo.
Sayang yung kinabukasan mo dyan. Wala ka ring mapapala dyan.
Wala kayong magawa. Wala kayong magawa. Dahil, hindi mo ba alam? Lumaki ako sa bandido. Bakit? Kung kayo ba ang aking kapatid? Bakit hindi niyo ako kinuha nung mal- bata pa ako? Nung maliit pa?
Yun na nga.
Magkahiwalay nga kayo.
Yun na nga. Hindi namin alam kung saan ka inilagay.
Nagkabata-bata kinuha ninyo. Mm.
Hindi namin alam kung sinong kumuha sa'yo.
Batang-bata pa tayo nun.
Pero hinahanap ka rin nila.
Kaya nga nandito kami kasi hinanap ka namin. Nung una kong hinanap, yung kapatid mong isa si Rafael.
Kaya nga.
Matagal din kaming naghanapan, naghahanapan din kami.
Oo. Mm. Naghiwalay din sila.
Mm, totoo, totoo.
Yung nalaman namin na may isa pa pala kaming kapatid. Kaya ayun, hinanap ka namin.
Sabihin ko na siguro.
Nalaman mo naman siguro yung totoo. Ano sensei pa, pupunta ka pa doon sa bundok. Eh wala ka ng lahat ng mga tao mo doon. Ayaw na maniwala sa'yo kasi nalaman na nila na magkapatid tayo.
Kayong dalawa, wala kayong mapala sa akin. Dahil si Nanalos ang napalaki sa akin doon sa bandido.
Hindi mo ina yun. Hindi mo tunay na ina yun. Siguro, siya yung kinalakihan mo pero hindi mo tunay na ina yun.
Oo nga.
Brando, wag mo nang wag mo nang paabutin sa panahon na tayo-tayo yung magpapatayan, Brando.
Hindi ka namin sasaktan dito.
Baka darating ang araw na tayo, gusto mo bang may isang bu- buhay mawala sa ating magkakapatid?
Magkapatid tayo.
Wala akong pake. Dahil hinayaan nyo lang ako na pumunta sa bandido. Hindi nyo ba alam kung anong naranasan ko doon?
Isa din kaming bandido.
Pareho lang tayo, Brando. Yung naranasan mo, konti pa lang yan sa naranasan namin. Alalahanin mo, Brando, nakakatanda kaming kapatid sa'yo. Mas nauna kami sa'yo.
Wala akong pakialam sa inyo.
Ilagay mo sa utak mo yan, Brando. Kung gusto mo nang mamuhay ng mapayapa at tahimik at magbagong buhay, sumama ka sa amin. Dahil pag hindi ka sumama sa amin, malay natin balang araw, papayag ka bang isa sa magkapatid sa atin ang mawala?
Wala akong pake din.
Wala akong pake.
Siguro sa ngayon, yan yung nasa isip mo. Pero alam namin, dahil kapatid ka namin, dahil ang dugo mo ay dugo din namin, nananalaytay sa dugo mo ang mga dugo namin.
Hmm, totoo yun.
May tinatago ka rin kabutihan, Brando. Alam namin yan. Kasi ganyan din kami noon. Kaya kung ako sa'yo, Brando, mag-isip-isip ka.
Wala akong pake sa inyo. Dahil hindi niyo ako makukuha.
Huwag mong sayangin ang buhay mo, Brando.
Ha?
Magkapatid tayo.
Wala akong pakialam.
Sumama ka na lang sa amin.
Wala akong pakialam!
Agaw, agaw! Agaw! Ay! Brother! Sila. Tol!
Wag, wag, wag barilin! Wag, wag!
Huwag niyong barilin!
Wag! Wag yung barilin!
Huwag niyong barilin!
Tinamaan kayo, tol! Tinamaan kayo?
Muntik na yun ah.
Grabe.
So ano? Okay ka lang, tol?
Muntik na akong matamaan.
Parang nadaplis yung ano ko ah.
Taplisan ka?
Nadaplisan yung tuhod ko.
Daplisan mo tuhod, bro. Bro, ano, bro? Malalim. Talian mo, talian mo.
Talian mo.
Wala, wala.
Talian mo yun, tol.
May daplis lang si Dave.
Ha?
May daplis.
Nadaplisan.
Daplisan.
Ayun o.
Talian mo muna, tol.
Do.
Pakitali.
Talian mo, talian mo.
Pakitala.
Ito yung tali.
Pakitala, bro. Baka maano na dugo.
Ah.
Maubusan na dugo.
Magpahinga ka muna, kapatid.
Hindi na natin. Hindi sayangin na ng baril.
Hindi kasi pwede barilin ko.
Hawakan mo muna.
Matago pa ng baril.
Ang hirap talaga.